Tara na, tara na, tara na. Bye, Dobal, diyan kawan. Bye, Dobal. Para mailagay ko pa yung gulong. So yun, good morning mga boss. Ngayong araw pupunta kami ng La Union para makakuha ng lisensya yung aking anak. So ilang taon na rin kasing naudlot na may renew niya yung lisensya niya. So sana ngayon matuloy na. So nung una siyang kumuha kasi ng student niya, tinamaan ng pandemic kaya hindi kami nakapag-renew. So ngayon inabutan siya ng driving school kaya nag-driving school muna siya bago siya nakakuha ng student niya. So ngayon i-renew namin pero sa Agoo. So sana matapos kami ng maaga para makabalik din kami ng Baguio dahil kailangan ko makauwi dahil may biyahe pa ako ulit mamayang gabi. So yun, samahan nyo kami mga boss.
Ay, pati ba nalamigan?
So yun mga boss. Hindi pala ako. So ngayon yung araw ng annual party namin dun sa trabaho ko. Kaso hindi ako pumunta dahil nga dito sa kailangan kong masamahan yung aking anak na kumuha ng lisensya niya. So yun, sana matapos kami ng maaga dahil ayusin ko nga itong aking sasakyan ulit. Kanyang aircon. Oh! So yun, kasama namin yung kanyang boyfriend. Oh, ito, si CJ. At tamang-tama naman, rest day niya ngayon. At kasama namin siya papunta dun sa Agoo, La Union. Ayun.
Eh.
Oo, namatayan ka.
Uy.
Ay. Oh. Eh.
Hindi yung kanyon. Yung mudguard. Oh. Awanan. So yun po pala mga boss. <clears throat> Kaya hindi ako pumunta dun sa annual party namin. Ngayong araw kasi na yon yung annual party namin sa Bauang. Sa White House. So yun, nabasa naman ng boss ko yung dahilan ko kahapon. Kaya hindi na sila nag-message. At saka sa Friday, so Friday ng hapon, ipagmamaneho ko sila hanggang Linggo papuntang Manila. Nag-message sila sa akin nung kahapon. Kaya ewan ko kung anong magiging schedule namin ng sa Friday. Kung sinong sasama dun kay sa co-driver ko na si Joel. Joel siguro yung kasama ko nung time ng araw na yon. Pero ewan ko kung sino isasama sa kanya.
Ganyan lang nako. Tingnan mo ah. Diba, bukan. Oh, change gear. Oh. Oh, relax lang oh. Ang bilis lang naman. So yun mga boss, nandito na kami sa LTO Agoo. So pinapunta ko na sila yung anak ko at saka yung boyfriend niya para itanong kung magpa-medical na sila. So yun, samahan lang natin ng hanggang mamaya na matapos para naman may moral support tayo sa dalaga natin sa ating anak. Yan. So yun mga boss, nandito na kami. Tayin ko lang kung anong sasabihin nila dun sa loob.